So guys, good morning. Good morning. Andito tayo sa park. So, dinala ko dito yung mga anak ko dito sa park. Then, yung asawa ko. <laughs> Kura man na maturog ka, pay? Nasas?
Maturog na customer.
Apay, nagwapo ka lakay.
Simpaan da ka daw, balay da dyan lakay.
Eh. Wala ta paupaan da. Ulit siguro. So, shh! Nilabas ko muna yung mga anak ko kasi kung hindi mo na sila sitahin manood ng computer, hindi na sila maglalaro. Kasi nga, linilimitan ko lang, isang araw lang. So, sabi ko sa kanila, kasi lumabas ako, bumili ng ticket kasi magba-bus pa kami dahil yung sasakyan nasa, ano pa, ano niya ti kalakay? Karotserya? Tagalog? <laughs> Talyer? Talyer? Junk shop? <laughs> No,
Talyer.
Ah, talyer. So, ayan. Hey! <laughs> Si Camila. Ayan. Uy. Asan na yung kinakwento ko? And lumabas ako kanina para bumili ng ticket. Kasi nga yung sasakyan wala pa. Pinapaayos pa nila. Pinapaayos pa ni Papi. So, nasa talyer pa. So, si Papi, andito <laughs> naman sila.
Anch'io.
Ah, sì! Brava!
È bagnato.
Oh. Ancora? Via, brava!
Ay, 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 ay.
<laughs> So, okay. <laughs> Nasaan na tayo? So, pumunta ako kanina, bumili ng ticket, then iniwan ko silang magkapatid, nanonood dun sa computer, pinapanood nila si Blippi. Habang si Papi, natutulog siya kasi wala nga siyang trabaho ngayon, nag-leave siya para kunin yung ni-renew namin dokumento nung April tsaka May.
Sta leccando la lingua, però.
So, ngayon, kukunin namin ngayon. So, kaya wala yung
Quanto che Quanto è
nasa talyer pa yung sasakyan, kaya magba-bus kami. Apat. Nung minsan nilakad namin namalengke. <laughs> Yung asawa ko lang, <laughs> hindi kasi nga siya sanay kasi laging, ano, laging sasakyan ang gamit niya. Ako naman, sanay na ako sa paglalakad ba. So, ayan. Then si Camila, tinesting ko kanina, nag-doorbell ako. Chinek ko lang kung marunong siyang mag-ano kasi nga, hindi ko sinabing buksan o ano. Basta nag-doorbell ako. Kung bubuksan niya o hindi.
So, buti naman, hindi niya binuksan. Hindi ako nagsalta, kumbaga inobserba ko lang na hindi ako, nagdoorbell ako pero hindi ako nagsalta. Gusto ko lang i-test siya kung bubuksan niya kung o hindi yung cancello. Para i-test ko siya. Para in case na mag-isa sila or maiwan sila sa bahay, hindi sila basta-basta magbubukas na kahit walang appointment, walang bisita, or kahit may bisita sila. Lagi ko silang, ano, tinetest ko sila. So, ayan. Ayan, napagod na sila. Yung asawa ko nagpainit na. <laughs> Ayaw niya sa ano, ayaw niya sa, tawag dito?
Andiamo sull'albero.
Ayaw niya dito sa silong. Andyan sila.
Perché ti stai arrampicare?
O, kanina, natutulog. <laughs> Kailang ulit akong chut, chut, nagdoorbell ako kanina. <laughs> Siguro, nagulat siya. <laughs> Ayan, bakit ka nagdo-doorbell? Sabi niya. <laughs> Kaya yun. So, yung mga anak ko, andun na sila. Ayan. Sa puno. Hinahayaan ko lang sila. Hinahayaan ko lang maglaro sila kasi para ma-enjoy nila. Umakyat sa mga puno, maglaro ng mga, tawag dito, lupa. Naglaro sila ng lupa. Buti dito sa terrace namin dito sa kusina, may space na, kumbaga free na may mga lupa na pwede nilang laruin. Nagdadala na lang ako ng tubig, then yung pala. No, non troppo, yung pala, tsaka yung pala-palayok ba para maglaro sila. Hinayaan ko lang para ma-immune sila. Ayan. <clears throat> Then si Camila, nagbibici siya. Yung bici ni kay Liliana, hindi ko, yung bisikleta ni Liliana, tinanggal ko yung pang-apat na gulong niya. Kaso wala. <laughs> Hindi pa siya ano. So, yung scooter ang kinuha niya. So, ayan.
Parken sa parke.
Eh.
Tayo siguro ko dyan natin.
So, ayan guys. Ano lang tayo muna. Relax muna lang tayo. <laughs> Sinundan ko na yung asawa ko kasi dito siya. Mas maganda naman kasi talaga dito. Magpainit. Sunbathing tayo. Sunbathing, sunbathing. Guau, parehas lang yun. Ayan. Habang yung mga anak ko naglaro sila dun sa puno. Ay, hinahayan ko lang. Para
Ma la bici.
Eh, sì, dove sono le tue bici?
Di là.
Va bene, dai. So, dove Camila?
Perché non fai foto papi?
<laughs> So guys, see you.